Kaya
And yung private lang yung, you know, it, it has to invest money to build a capacity.
kaya nga ako nag-intervene para may opportunity kang iyabang naman yon. Kasi yung example mo, para namang aping-api naman, di ba?
Ma'am.
And for that reason, the health center, the lung center, N K T I, I mean, wala namang, wala namang pupuna sa serbisyo at kakayahan ng mga doktor na nandyan, di ba? So, yun lang naman. Okay. Uh, the next point lang I want to raise is, um, you mentioned that, uh, yung zero balance billing is available in all D O H hospitals, pero forty provinces do not have a D O H hospital. Tama? O, sige.
Tama.
So, paano nyo i-address to? Meron bang sign dun sa mga probinsyang go here, drive twenty kilometers to the next D O H hospital para alam nila kung saan sila pupunta? Yan lang naman ang panay na tanong ng mga tao eh. Liwanagin mo sa kanila kung saan sila makaka, saan sila makikinabang dun sa zero balance. Pumunta ka dito, umakyat ka ng bundok, sumakay ka ng bangka, pagkatapos nun sumakay ka ng tricycle, makakarating ka sa next D O H hospital. Yun.
So, so in my first year, inoffer ko sa mga governors na ibigay niyo na lang sa, you know, sa forty provinces na walang D O H hospital, why don't you just renationalize your biggest hospital since you're complaining anyway at the cost of running it and expanding it, and then put your money in the district hospitals to serve primary care and secondary care. Some are agreeing, so may mga nagpapa-renationalize na. And now, dati ang D O H nag-o-oppose sa renationalization. Now, our stand is if a, if a province is renationalizing, kung sila ay kasama dun sa forty, o agree kami, priority sila. Pero kung tatlo na D O H hospital sa kanila, tapos gusto pa rin ng mag-renationalize, unahin ko muna yung forty na wala. And then, and then we also built,
Madam Chair.
Let me, let me just, sorry, ah, baka mawala yung train of thought ko lang, sorry. Just to respond. You're asking now the forty provinces that do not have a D O H hospital to consider renationalize, renationalizing. When you do that, you will ask us for more budget. So magpaalam ka din sa amin. Kasi pag hindi ka humingi ng additional budget, wala pambayad doon. Why do you have to ask them to renationalize? Why don't you just appoint them to be a zero balance hospital? There is nothing in the law that requires that they are a D O H hospital. Eh di yung wala pang dagdag na gastos, tinulungan mo pa sila, tinulungan po yung taong bayan.
that's, that, that's correct, that's correct.
That's a great idea, right?
That's a great idea.
Okay. Thank you.
Thank you.
Okay.
Uh, speaking of uh, forty provinces po, Ma- Madam Chair, uh, speaking of uh, forty provinces na walang uh, D O H hospital, magandang halimbawa po yung Mindoro, yung Oriental Mindoro.
Uh, Senator Bong Go.
Island po ito na wala silang D O H hospital. Uh, Secretary, baka pwede niyo pong pag-aralan ito since hindi pa na-renat ito, itong Oriental Mindoro. Eh, yung, yung M A I P ninyo, Ay, hindi ma-expand ninyo ito sa hindi lang po sa D O H hospital, pati sa mga L G U hospital. Kaya po hini sisingit ko na lang po ito, suggestion lang naman po, uh, Secretary uh, Ted, and it's part of your commitment naman po. Marami po sa ating mga uh, L G U hospital ay malalayo yung mga D O H hospitals talaga. Halimbawa, Mindoro, pupunta pa sila ng uh, Batangas. Pwede nyo ma-expand po yung inyong uh, zero balance, uh, no balance billing uh, sected kung papalawakin nyo po itong sa L G U hospital. Anyway, uh, hinihingi ko yung commitment rin po sa inyo na tuloy-tuloy po na walang matanggihan ng mga pasyente, not only limited po sa sa D O H, kundi sa mga L G U hospitals po. Marami na nagpapatupad ng no balance billing, zero balance billing, pero marami pong nangangailangan pa rin po ng inyong uh, tulong ng D O H, lalong-lalo na sa M A I P. At ang M A I P po dapat walang pinipiling pasyente. Klaro naman po sa M A I P, indigent patients po yun. Uh, M A I F I P is medical assistance for uh, indigents and uh, incapacitated, uh,
Capacitated. Ah, tama naman po yan.
financially incapacitated uh, patients.
Patient.
At uh, meron man pong mga malasakit centers, hindi naman po sa pinagmamalaki ko ito. Sa mga L G Us po, pwera doon sa D O H, pwede silang lumapit doon. I, wag niyo, wag, walang pipiliin po. Pera naman ng taong bayan yan, pera ng Pilipino yan. Lumapit lang sila ron, hingi sila ng tulong. At saka i-remind ko rin po sa PhilHealth, pakiusap ko lang sa inyo, mas mawawala, mas mababawasan ang problema po ng, uh, ng D O H o ng M A I F I P program kung tataasan niyo po ang inyong uh, coverage. Malaking tulong po yun. Mag, uh, importante po ang dalawa dito, <laughs> ang uh, PhilHealth at ang, uh, ang uh, D O H. At isisingit ko rin po, meron tayong batas na ipinasa rito noong nineteenth Congress. Priority po ito ng administration, ito pong Regional Specialty Centers Act. Halimbawa sa S P M C, meron na hong mga heart center doon, lung center doon. Yan po ang sana mabigyan niyo po ng prioridad sa inyong H P E P for uh, this year. Gusto ko rin pong tanungin sa inyo, magkano ho bang inilaan ninyo para sa mga specialty center? Para yung mga kababayan natin na may karamdaman sa puso, hindi na kailangan pumunta ng Quezon City, mas mahal pa yung pamasahe at wala silang kamag-anak rito, nag-aantay lang sila dyan sa tabi-tabi, wala silang matitirhan. Pero kung palawakin nyo po itong regional specialty centers ninyo, katulad ng S P M C, Cotabato, meron na, gaya ng sinabi mo kanina, Vicente Sotto. Yan lang po ang gusto rin nating marinig, yung uh, Nabigyan niyo ba to ng priority itong Regional Specialty Centers uh, Act? Ito po yung mga spe- seventeen specialty uh, centers. Anyway, I would like to place on record that I am hopeful with the health budget for next year. Ito po yung uh, pagbabalik po ng sixty billion sa PhilHealth as uh, early as uh, July two thousand twenty-four. I, I had already raised uh, serious concerns about the, the adverse uh, impact of PhilHealth tran- fund transfer. In fact, hindi po ako pumirma sa BICAM report for two thousand twenty-five kasi ayaw ko pong na zero ang uh, PhilHealth. At uh, dun sa plenary, sa period of amendments, ang sinuggest ko dun, bigyan ng tulong ang mga hospitals. Halos lahat ng hospitals, yun po yung sinuggest ko doon. Pero pagdating naman po sa dulo, hindi naman po nasunod, na zero pa ang PhilHealth. Kaya hindi po ako sumang-ayon doon <laughs> dahil bilang chairman po ng Committee on uh, Health, masyadong masakit sa akin uh, na makita na zero ang uh, itutulong ng gobyerno sa, sa PhilHealth at hindi natin alam kung saan dinala. Nagkaroon po tayo ng fourteen hearings during my uh, time as a chairperson po ng Committee on Health. At uh, tinutukan po natin itong PhilHealth talaga. At uh, salamat rin po sa Supreme Court, pinigil nila. At finally ngayon, ibabalik po yung sixty billion. Sana gamitin nyo na po ito sa tama, itong sixty billion for uh, next year. At salamat rin po na nabayaran na po yung sa ating pagpupursige, yung twenty-seven billion para sa health emergency allowances. At ngayon, nag-release na po yung six point seven billion D O H, am I correct? Na sa ating pagpupursige rin po, pakiusap po sa inyo, na-release na ng D B M at ng D O H yung six point seven billion at meron pang, ito yung appeals, no, nainganyo silang uh, mag, uh, mag-claim ng kanilang uh, allowances dahil services rendered naman po ito, pinagpawisan at pinagpaguran po ito ng ating mga health workers na hero po ng pandemya. Ngayon, meron po, po yatang natitirang one point eight uh, billion. Baka pwede niyong mabigyan rin po ito ng uh, prioridad sa susunod na taon. Nasama niyo ba ito sa inyong uh, uh, sa, sa N E P or sa inyong uh, appeal o sa Tier two? Wala, no? So, mas mahirap kung money claim po ito, mas matatagalan po. Anyway, uh, Madam Chair, ang hinihingi ko lang po sa, sa kanila ay ang commitment na wala pong matanggihang uh, mga mahirap nating uh, kababayan. Kaya po tayo merong one-stop shop na pwede nilang uh, lapitan. Pera po ng taong bayan yan. Kayo po masusunod, ang social worker, medical chief, kayo po magdidetermine kung sino po yung nangangailangan ng tulong ng mga mahirap nating kababayan. Dapat po walang uh, politika rito. Dapat tulungan yung mga kababayan nating mahirap. At second, ito pong uh, mga health uh, centers. Matagal ko na pong pinaalala sa inyo Several uh, hearings na po, we have consistently reminded the D O H to make sure that these health facilities are completely and properly equipped. Matagal ko yung sinasabi, every hearing po, pinapaalala ko yun sa inyo, pwede ba nating i-play lang po sandali?
Uh, natapos na ba ito? At hindi po ito dapat maging white elephant na wala pong uh, mangyayari, na nakatayo lang dyan at hindi naman po siya magiging operational. We also want to
Last year pa po yan, no? March uh, twelve, pinapaalala ko po sa inyo, make it uh, operational.
uh, natapos na ba ito? At
To make it operational. I think thrice ko po yung pinaalala sa inyo.
hindi po ito dapat maging white elephant na wala pong uh, mangyayari, na nakatayo lang dyan at hindi naman po siya magiging operational. We also want to ensure that public health facilities we are constructing would be operational. Dapat po mapapakinabangan po ito at hindi po ito magiging white elephant. We also want to ensure that the public health facilities we are constructing would be operational. Dapat po mapakinabangan ng mga ito at hindi po nakatayo at maging white elephant po. Dapat maayos rin po pagtatayo at may equipment po na magagamit. Marami pa rin reklamo na hindi po operational ang kanilang mga health facilities.
At uh, good news naman po, no? Meron po ako nakita ng mga health centers na pinaganda po ng L G U. Sila mismo nagbigay ng kanilang counterpart, nag, uh, nag-fund po sila ng sarili nilang uh, pondo. Halimbawa po, pakita natin yung sa Imus. Ma-flash nyo sa screen. John. Imus, Gentry, pinaganda po nila parang hospital. Yan. Ay, yan, yan. Sa, yan sa Gentry. Ginawa nilang parang uh, hospital, ang may aircon pa yung super health center nila, mga health centers. Yun lang po ang paalala ko sa inyo muli uh, sa D O H. Please, uh, ayan oh, sa Anilao, pinaganda, may second floor, dinagdagan nila yung pondo nila. Please uh, make it uh, operational at huwag po maging white elephant. At ngayon, nabanggit kanina, sixty percent ang rason ay personnel po, mga doctors, mga pangailangan. Pwede ho ba itong mabigyan ng prioridad ng, uh, ng D O H?
With the budget increase of uh, twenty-three billion for next year para sa National Health Workforce Support System or H R H deployment. So pag mas maraming madideploy, mas makakatulong sa mga health workers na hindi na sila pumunta sa ibang bansa para magtrabaho, maengganyo natin sila dito. Dahil isa sa kanilang concern ay maging plantilla rin po sila yung mga benepisyong matatanggap nila dito sa ating ah, bansa. So gusto ko lang pong i- itanong sa inyo, ah, sa D O H po, ah, priority nyo ba ito? Pwede nyo bang, pwede ba natin dito ilipat yung ah, ah, sa amendments na ilagay na lang po sa H R H at posible ba sila maging plantilla para maengganyo and to complement the health centers, sixty percent ng mga health centers na hindi pa po nakaka-operate dahil sa kakulangan po sa medical uh, uh, personnel.
Uh, thank you, Senator. Uh, let me start with the first topic on indigents. Of course, we will not refuse indigents. In our current program, uh, health universal health coverage is about health equity. When we talk about health equity, may priority yung indigent. So in fact, if you're talking about a zero balance billing and there is a last vacant bed for basic accommodation and there are two patients getting needs that bed, one is indigent and one has a salary, we will admit the indigent. That is the concept of health equity. Kasi yung yung nasa yung may sweldo, pwede ko pa rin siya pa-admit sa uh, tinatawag na semi-private or even in the charity ward of a private hospital. So wala kaming tatanggihan and we will prioritize the indigent.
Tsaka wag niyo pong limit wag niyo pong limit Salamat po, Secretary. At wag niyo limitahan sa D O H lang po, pati sa mga L G U hospitals dahil marami naman pong gustong magpatupad rin po ng uh, uh, zero balance uh, uh, billing.
Correct.
Yun lang po, hingin natin ng uh, commitment from uh, the D O H dito sa ginagawa ninyo po so for the past uh, two years po.
And, and yeah, we commit to So we will commit to that. Yung sa specialty centers law that you helped pass, we now have one hundred ninety uh, functional of the three hundred forty-nine that are programmed. So tuloy-tuloy ang pag-build namin to. In fact, sa Mindanao, there are now four hospitals that do open heart surgery. Yan ang S P M C, Amai Pakpak, Cotabato at Northern Mindanao. So this is con- the, the two other hospitals tinutulungan pa ng ang S P M C at Northern Mindanao, autonomous na sila. They do it on their own. Ang Cotabato and Amai Pakpak tinutulungan pa ng Heart Center. So
So magkano ang budget ninyo for uh, uh, specialty centers for two thousand twenty-six? Under H P E P po ba ito?
capital outlay, no, because this, well, the budget is bigger than just capital outlay because we need to operationalize them. In fact, we are having a discussion with D B M to try to increase the